Ang nanalong recipe, kalkalunay with sardinas. Ayan na. Ang recipe ni ate. Ate Zyrille, tagaluto ngayon. Lagyan mo konting soup. Isa lang. Yan, lahat yan. Yan, para masarap. May soup. Yan sa gilid niya. Ano? Maalat?
Lapyad.
Oh, dagdagan mo ng soup. For the reels. Ayan ang ating ulam. Oh, ang galing ni ate, ano? Ayan na. Ayan ang ating taster. Taste test. Naku, kokonti na naman yung kanin niya, guys. Dapat more. Ayan, kailangan matuto kayong magluto ng ulam ninyo. Oh, nasadot ti inang yo agluto, dapat matuto kayong magluto. Ayan guys, ang ulam, kalkalunay with sardines. San ka pa? Kain na! Thank you, Lord, for the blessing. May pagkain na naman. Oh, eat more. Thank you for watching. Bye!